Hoy!
Ay, meron na naman ito. Problema mo. Ha?
Mga boss, tigilan nyo na yan. Natatakot na sa inyo yung babae, ayaw nyo pang tigilan.
Nangingialam ka na naman, Moises, eh, ha?
Oo nga, hindi ka naman namin pinapakialaman pag nagpapatay ka sa mga asawa namin, ah.
Please, diyan ka lang ha. Ako na bahala sa'yo.
Pakialamero ka!
Salamat po, kuya.
Salamat lang. Wala bang
Ano?
sungit naman ito? Kiss lang naman ah. O ano? Ayun naman kasi, huwag ganun. Di dapat ganun sa babae. Babastos niyo eh. Buti pa tumaya na lang kayo sa akin. Dali na. Pinabastos niyo eh.
Oo, pre.
Sige na, tayo na.
Minsan nga lang kami magkababae, humarang ka pa.
Kaya ako,
O, yun lang.
bait din pala tropa natin.
Anong meron mo?
1-5.
Kaya ano, pera ka ba dyan?
1-5 lang.
Kukuripon niyo, piso-piso lang pala pera niyo. Oh.
5, 6. Go.
Yan, di ba?
Ay, may tropa na tayo.
Yan.
Ah, salamat.
Tama nito, oh.
Uy, tara na. Tara na, hindi mo pa tayo.
Kailangan ko mahanap si Bane. Sigurado kung siya ang anak ni William.
Na kayo mapahamak ng tatay mo. Pero anak na babae pa rin ng presidente ang nasa isip mo?
Nimpa, hindi lang basta anak na babae ng presidente pinag-uusapan natin dito, ha? Kaibigan natin to si Bane.
Elias, baka kamukha lang ni Bane. Hindi naman sa pag-aano, ha. Pero napaka-imposible naman ng anak ng presidente si Bane. Paano nangyari yun?
Nimpa, hindi ko na alam. Pero naniniwala ako na si Bane at ang anak ng presidente ay iisa.
Eh, parang ang labo talaga eh. Hindi ba kinakapatid niya si Mindy? Parang imposible naman nun.
Nimpa, matagal ko nang kilala si Bani. Kaya kilos niya, salita niya, lahat ng galaw niya alam ko. Siguro nag-iba siya ng pananamit, yumaman siya, inayusan siya. Pero naniniwala akong si Bani siya.
Sabihin na natin totoo yung sinasabi mo. Pero paano yun? Yumaman siya? Nahanap niya yung tatay niya at nakalimutan ka na niya? Hindi niya na tayo kilala? Ganun ba?
Hindi ko na alam, Nimpa. Katulad mo, marami rin akong katanungan sa isip ko. Pero Nimpa, malakas ang kutob ko na tama ako.
Limutan mo na si Bani.
Ano yun?
Ah, wala. Sabi ko, sana nga tama yung iniisip mo.
Anak, kanina ka pa ba dito?
Oo, Nay. Dito na kayo.
Oh, wala namang singitan. Pare-parehong tayo naghihintay ng matagal eh.
Di ba nakikita? Senior citizen na nanay ko, ah.
Anak, wag na. Doon na lang ako sa likod. Anak, wag ka nang ano.
Hindi, Nay. Diyan ka lang. Ako bahala dito.
Anak ha, nabalitaan ko. Nakipag-away ka na naman daw kanina doon.
Saan? Doon sa mga tambay doon sa tindahan ni Aling Doris. Eh, makukulit yung mga yun eh.
Ikaw naman takaw gulo ka eh. Ayan, tingnan mo, mabuti, sinusuot mo palagi yan. Eh, paano kapag kayan eh? Mawala mo doon sa pakikipagrambulan mo.
Hindi ko mawawala to, Nay. Iniingatan ko to ako pa. Sobra-sobra nga eh. Kasi nga, ito na lang yung naiwan sa akin ng mga totoong magulang, di ba?
Naku, huwag mong wawalain yan. Alam mo bang noong makita kita doon sa estero, makuha kita doon. Suot-suot mo yan. Mabuti nga, hindi nawala eh.
Eh, Nay,
Di ba nga, kaya nga Moses ang tinawag ko sa iyo. Kasi pareho kayo ng istorya ni Moses sa Biblia, di ba?
parehas din mabait, di ba?
<laughs> Yan ang hindi ko alam, ha? Mm. Hi, Oise. Salamat po.
Dito po. Thank you.
Oh. Kano mo, Nay?
Tatlo rin. Tatlo rin, oh. Oh. Tatlo rin.
Kagawad, bakit no 3,000 lang to? Eh, sabi ko sa balita, 8,000 yung makukuha namin sa ayuda.
3,000 lang matatanggap ng lahat. Yung total na pera natanggap ng barangay, hinati-hati para sa lahat.
Pare-pareho naman kayo lahat na nakuha eh.
Ayos ah. Paldo na naman si Kap. Kagagawa ni Kap to eh, yun pala eh, oh.
Problema ba rito? Ha? Parang narinig ko yung pangalan ko.